Hindi ako papayag na hindi ako manalo dito. Hindi ako papayag na hindi ako mananalo dito. Lagi niyo na akong tinalo. Oh, nagyayabang pa siya. Talaga nga naman. Ay. Grabe ang tira kong yun ah. Ito no guidelines to eh. 9 balls. Mainit. Tira na Pocholo. Ba, malakas din pala tumira to. Lakas tira, laki asa. Ayan oh. Hindi nyo makita. Oh. Ah, mahulog yung 9. Talagang hindi ako pagbigyan na. Pero dadaanin kita sa simpleng tira lang. Dadaanin kita sa simpleng tira lang. Hindi naman tayo masyado kagarapalan. Tutok mo dyan. Yan. Yan, ganyan-ganyan lang tira. Ay, ano nang katirahan naman yung napakapal pa. Scratch yan. Scratch yan. Allah! Biro kayo, natsambahan pa. Rematch, oh. Ayaw naman. Nakakapanggigil eh. Dito sa Beijing. Ayaw naman lumaban. El Insanyo Nava. Tinulak pa na talaga niya. Sabit eh.
Side ball. Ay! Ang lakas, ang layo ng side. <laughs> Ang layo ng side ko. Tira na po chulo. Ah, tirang-tira eh. Oh. Taga saan ba ito? Mexico? Member na ba? Walang kwenta naman kalaban to. Tirang, anong, tirang bahala na. Tira. Oo. Okay, tirahin mo ng tirahin. Ba, magaling sa placing. Placing ka pa ha. Placing ka pa ha. Ito, magmamagic tayo. Dito natin kukunin sa may ano. Ano. Hindi pala pwede. Kala ko pwede. Ba? Oh. Oh, ha? Nagmamagic siya ha. Walang iya. Grabe sa placingan to. Papagaya na ako sa'yo. No guidelines kasi. Okay, tira lang ng tira. Hulog baga. <laughs> Tira ka lang ng tira, boy. Kasunod yung juice dyan. Ganyan lang kalaban ko. Allah. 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 No, wala akong magandang tira. Wala akong magandang tira. Kita mo? Parang si Efren, Efren Bata lang. Ha? Kita mo yon? Para si Efren Bata lang eh. Ha? Para si Efren Bata Reyes lang. Kaman makawala pa ito. Ah, wala nga. Ba yan? Ah. Talagang wala.
Ang bulok ng tira. Talagang wala. Pero kay nahulog talaga dun. <laughs> Ba, nakaka-placing pa eh. Dito magaling sa panipisan. Hala, makapal pa nga. Scratch mo. Kung hindi pa nag-scratch talaga. Kung hindi pa nag-scratch, hindi pa mananalo. Gaman. Do accuse shot bagang. Dami pa request request. Ayun lang, may ads na.